Hello, what's up mga kumare kuntigang? O, kumusta po kayo? Ngayong araw po ito, ha, mga kumare kuntigang, ay isa naman pong napaka-powerful po na pangontra ang ating ibibida at ipeplex sa inyo. Kayo po ba, ha, mga kumare kuntigang, ay nakakaranas ngayon ng sobra-sobrang mga negativities at kamalasan sa buhay po ninyo na maaring gawa po ng mga tao na nasa paligid po ninyo? Yung pakiramdam nyo po baga, ha, mga kumare kuntigang, lagi na lamang parang may mga taong nanunumpa sa inyo. Yung lagi kayong kinokontra, lagi kayong pinagdidiskitahan, at lagi lang kayong parang ano, yung sinusumpa. Nako. <laughs> Eh pues, kokontrahin natin sila. Kasi ngayon po for today's video, ituturuan ko yung isang napaka-powerful po na manifesting ritual na kokontra sa kasamaan ng mga taong yan. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kuntigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po itong isang napaka-epektibong pamamaraan na ito na pwedeng mangontra sa mas nasabing mga yan, kasamaan ng tao dyan sa paligid po ninyo, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga kumare kuntigang. Uh. <laughs> So, ayun na nga po ha, mga kumare kuntigang. Ngayon nga po'y gagawa tayo ng isang napaka-powerful po at napaka-epektibong pangontra. Kung kayo po'y palagi na lamang, yun na nga, sa tingin nyo kayo laging pinagdidiskitahan o maaring sinusumpa o yun na nga, palagi kayong mga nakaranas ng negativities na maaring gawa nga po ng tao dyan sa paligid po ninyo. Halimbawa, mga kapitbahay nyo, yan, yung mga kamag-anak ninyong mga palingharap, yung mga office mate, yung mga inggitera, yan, yung mga kasamahan nyo sa trabaho. Tapos lagi na lamang kayong parang ibinubulid sa kasamaan. Lagi kayo parang yung ano, yung ginagawa ng mga ano, yun nga, yung mga kasamaan nila sa buhay. Ah, leche. <laughs> Eh kapag kaganyan po ha, mga kumare kuntigang, eh negative po yan. Eh pues, ngayon po ay gagawa tayo ng isang napaka-powerful po na manifesting ritual na kokontra sa kanila. Ano yan? At eto po yun ha, mga kumare kuntigang. Dito po sa ating particular na ritual na gagawin ito, ay may mga kakailanganin po tayong kasangkapan. At ito po'y talaga namang nako, pinaniniwalaan na napaka-epektibo nga pong makakontra sa mas nasabing mga evilness. O yan, yung mga mahilig manigal po, yung ma- magpalipad hangin o yung mga manumpa na palagi na lang kayo yung, uh, yung pinagdidiskitan sa lugar ninyo. Tapos baka kayo yung minamaldisyon na, kaya kayo pinagkakandaleche-leche ang buhay nyo. Oh. <laughs> <laughs> So ano ba yan? Ito po mga kumare kuntigang, wala na masyadong chikatalakis. Umpisahan na natin ito. Dito po sa ating particular na ritual nga ang gagawin na ito ay may mga kakailangan tayong kasangkapan. Tayo po'y maghahanda lamang po dito ng isang bote. Bote pong may takip. Garapon ha mga kumare kuntigang. Pwede po yung mga ganito, yung mga nabibili po sa mga yan, sa D I Y, mayroon mga ganito. Mag, murang-mura lang naman po ito yung mga ganitong bote ha mga kumare kuntigang. Kasi kailangan natin yung babasagin at may takip. Parang twelve pesos lang ata isang ganito. Sa D I Y mayroong ganito. O pwede man po kayong gumamit po ng mga ganitong mga bote, ng mga bote ng mga pinaglagyan nyo ng mga ginagamit sa kusina, yung mga bote ng pickles, bote ng mga bagoong, ganyan, mga bote po ng mga sardinas. Ito kasi ito katulad ito, o yung ano, Sophie's Gourmet Smoked Sardines, so yung kinain ko last <laughs> last week. Yan, huwag nyo itatapon yung mga ganitong bote kasi magagamit natin sa ating mga ritualan. Pero yun na nga, kung halimbawa kayo po'y uh, naghahanap ng mga ganitong mga botelya, yan, pwede kayong bumili sa D I Y. Yan yung ganito pong mga bote kasi kailangan po kasi natin to may takip kasi, tapos ito po iimbakin kasi natin. Iimbakin natin siya sa ilalim ng lupa. Ah, gano'n. <laughs> Opo ha, mga kumare kuntigang. At since nga ito nga po'y pangontra, tayo po'y gagamit din po dito ng kapirasong papel. Yan, kasi isusulat na po natin dito yung pangalan po ng taong kumukontra sa atin. Tapos kailangan syempre natin ng ano, panulat. Syempre may papel. Kailangan may panulat. Gagamit tayo ng kulay pulang ballpen o yung panulat. Kahit ano po klase panulat, basta't kulay pula. Tapos ito po, ito pang kasangkapan na gagamitin po natin. Kailangan po natin dito ng tatlong pirasong sili. Siling pula, yung maanghang talaga. Yan, kasi alam niyo po ba, mga kumare kuntigang, na ang sili. Yan, katulad ito, siling labuyo. Nako, napaka-epektibo nyo itong pangontra sa mga sinasabing mga kasama ng gayan, gawa ng tao. Yung mga ginagawa ng mga mga mas masamang mga hangarin sa buhay. Ito ang kokontra sa kanila. Talaga ba? <laughs> Opo. So, kailangan natin ng tatlong pirasong sili at kailangan din po natin dito ng paminta. Ito po yung paminta, mga kumare kuntigang. Yan ang paminta. Yan. Maglalagay kasi tayo ng paminta. Kahit anong klase paminta. Pamintang durog, pamintang buo, pamintang powder, o yung granules. Pwede po yan. Basta't paminta. At dito po yung mga kailangan din po tayo ng, naku, nasa ba yung aking ano? Yung aking sewing box eh. Kasi kailangan po natin dito ng karayom. Karayom. Ayan yung karayom. <laughs> Opo, karayom. Needle, mga kumare kuntigang. Kailangan po natin dito ng tatlong pirasong karayom. So, yun po ang ating mga sangkap. So, paano ba ang pagganap nito? Ito nga po ha, mga kumare kuntigang, pwede po natin gawin ngayon. Biyernes. Pwede po natin itong gawin ng Biyernes ng gabi ha, mga kumare kuntigang. At magandang maganda po itong ginagawa kapag ka full moon. Kailan bang sunod na full moon? Basta tingnan nyo na sa kalendaryo ha, mga kumare kuntigang. Hindi ako masyadong particular sa susunod na full moon. Pero kung mamimiss nyo na po itong video natin na ito, pwede nyo nga po itong gawin tuwing araw ng Biyernes ha, mga kumare kuntigang. Teka, tanggalin ko nga ito aking salamin. Ako naduduling eh. Nawala na ako binabasa. Ah?
Ako, ako'y naglalangis-langis naman ha, mga kumare kuntigang. Pasensya na kayo, di man lamang ako nakapag-prep eh. Teka, ako'y <laughs> para ako'y nakukosyo sa aking ano, face eh, ako'y naglalangis-langis. Ah? Di ba yan? <laughs> Nagkaroon yung tissue. O, teka, ang haba na rin talaga ng buhok ko. Kailangan ko na siguro magpagupit. Pero ako may tatanong sa inyo, ha, mga kumare kuntigang, maganda kaya sa akin ng ano, kulot? Kasi balak ko magpakulot eh. Ngayong July. Para medyo maiba naman. Kasi di ko pa po natatry kasi na kulot. Tsaka hindi pa ako nakapag-vlog ng kulot. Eh gusto ko magpakulot. Ah. <laughs> So ito po ha, mga kumare kuntigang, umpisa na natin to. Tayo nga po maghahanda po ng isang botelya. May takip po kailangan na mga kumare kuntigang. So nasa may may takip. Ito na lang gamitin natin yung may takip. Basta't kailangan po, gagamit tayo ng ano, boteng babasagin. Siyempre may boteng hindi babasagin. Kailangan babasagin. <laughs> At may takip. So ganito po. Yan, sino ba? Sino po ba yung mga taong nangongontra lagi sa inyo? Yung parang lagi lamang nainggit sa inyo. Yung lagi kayong pinagdidiskitahan, lagi kayong kinokontra, lagi kayong ginagawa ng kasamaan, chinichismis kayo, binubuli kayo dyan sa opisina, sa trabaho nyo, lagi kayong inaagawan ng mga credits, ganun. Lagi kayong ichinichismis sa mga kapitbahay nyo, mga kamag-anak nyo. Nainggit kasi sila sa inyo. Kasi yan po, mga kumare ko, isang nagiging dahilan kaya mga tao eh gumagawa ng kasamaan sa kapwa, inggit sila. Yan, naiinggit ang mga tao. So ganito, kumuha kayo ng nakapirasong papel ha, mga kumare kuntigang. Kasi dito sa papel na to, isusulat natin yung pangalan ng tao na yun na nga, na maaring nagagalit sa atin o nainggit sa atin. Sino ba yan? Halimbawa, o, sulat nyo dito yung pangalan, yung buong pangalan ha, mga kumare kuntigang. Susulat natin dito. Halimbawa, kung alam nyo rin yung uh, middle name, mas maganda po. Halimbawa, katulad dito, susulat ko dito si, sino bang nabubwisit sa akin siguro ngayon? Si Juanita. Si Juanita Magdangal. <laughs> Sino ba yung Juanita Magdangal na yan? Juanita Magdangal. Oh, si Juanita Magdangal. Hindi ko alam ang middle name niya. Okay lang kung hindi niyo alam ang middle name, ha, mga kumare kuntigang. Mas maganda kung alam niyo po ang birthday nila. Isulat niyo na rin dyan. Halimbawa, ako alam ko yung birthday ni Juanita Magdangal eh. Ah, uh, zero, zero, ano ba siya? October three siya eh. Ano ba yung October three? ten. So, ten, three, nineteen seventy-two. Ah, baka mapanood niyo to. <laughs> Si Juanita Magdangal. Ito po, mga kumare kuntigang. Yan, susulat yung ganyan ng pangalan niya. Tapos, doon sa pangalan niya, sa birthday niya, ay i-ekesa natin. Lagyan niyo po siya ng X o cross. Iko-cross natin siyang ganyan. Cross yung ganyan. Ko-cross natin siyang ganyan. Yan. O, yung pangalan niya tsaka birthday niya, lalagyan niyo po ng cross. Ganyan na, mga kumare kuntigang.
Pagkatapos, ito po ay ating titiklupin. Yung papel po, tiklupin po natin. Actual na po natin itong gagawin, ha, mga kumare kuntigang. Actual ritual na po ito. Yan, pwede nyo po itong gawin tuwing araw ng Biyernes, mga araw six thirty hanggang uh, eleven thirty ng gabi. Huwag na po lalabas ng madaling araw, ha, mga kumare kuntigang. Gabi po natin ito gagawin. Mas maganda po kung full moon. Pero kung hindi naman po full moon, Biyernes po. Yan. Ito po yung ating papel na sinulatan ng uh, kanyang pangalan ng taong kukontrahin natin. Yan po ay ano, ititiklop lang natin ng tatlong beses na papalayo sa atin. Tapos, habang tinitiklop natin yan, babanggitin natin ang pangalan niya at tayo po'y mananalangin. Tayo po'y magpipetisyon. Bawa, sabihin niyo kung anong gusto niyong mangyari. Sabihin niyo sa kanya, bubulong sa pangalan niya na, tigilan mo na ako sa kasamaan na ginagawa mo sa akin. Lubayan mo na ako. Ganon. Para yung mga mag, ano kayo, magpipetisyon kayo nung kung anong gusto niyo pong mangyari dito sa ritual na ito. So, ganyan, yan. Tigilan mo na ako sa mga kasamaan mo ginagawa sa akin, sa pagbubuisit mo sa akin, lubayan mo na ako, Juanita Magdangal. So, tatlong beses lang, ano, titiklupin. Pagkatapos, kunin po natin ang ating mga, yung karayom. Ito po yung karayom. Tatlong pirasong karayom, mama kumare kuntigang, kasi ito po ay kailangan natin itatarak natin sa kanya. Yan, kukuha tayo ng tatlong piraso. Mura lang naman karayom, mama kumare kuntigang. Bumili na kayo ng marami-rami. <laughs> Kasi magagamit nga natin ito sa mga ganitong klase. Ay, nasan bang opening nito? Ako baka manlaglag eh. Nasaan bang opening? So, ayan, tatlo. Ako, sayang naman yung ano, yung karayom. Di wala na ako. Marami naman to, ha, mga kumare. Bumili kayo ng maraming karayom. Tapos, may trivia ako sa inyo. Kapag kayo bibili ng karayom, ha, mga kumare, iwasan niyo pong bumili ng karayom kapag kagabi na. Kasi malas yan. So, ito po, tatlong pirasong karayom. Ito po, itatarak po natin dito. Itatarak. Tutusok. Yan. Tatarak natin yung tatlong pirasong karayom dito po sa papel na sinulatan natin ang pangalan ni Juanita Magdangal o yung, yun nga, kahit sino pangalan nung ano, ah, naku, lumalaban, oh, ah, hindi ko ma, ano, matigas-tigas, ah, nalaban siya, oh. Yan. Ganyan. Tutusok nyo lang siyang ganyan, ha, mga kumare kong tigang, ang tatlong pirasong karayom. Ingatan nyo po, ha, mga kumare kong tigang, na matusok kayo ng karayom kasi kapag ka natusok kayo ng karayom, eh, ibig sabihin, kinokontra kayo niyan at maaring hindi yan tumalab sa kanya at maaring yan ay bumalik sa inyo yung ano, yung petisyon na hiniling nyo sa kanya. Halimbawa, nagbumulong kayo sa kanya ng yung gusto nyo mangyari, sa inyo yung tatalab. Ah, oh, so mag-ingat kayo. So ganyan po, nakatusok ng ganyan sa kanya ang karayom sa papel na ito. Kunin natin ang ating botelya. Yung ating botelyang may takip, ha, mga kumare kong tigang, yan po ilalagay po natin dito sa loob. Sa loob po ng ating garapon o ng ating botelya. Tapos kukunin po natin ang ating tatlong pirasong sili. Yung siling pula, labuyo po, kailangan maanghang, ha, mga kumare kong tigang, at ilagay po natin siya dyan sa loob. So ganyan. Pagkatapos ito po ay bubudburan po natin ng paminta. Pamintang durog. So yan, kahit konti lang naman po, ha, mga kumare kong tigang, basta mabudburan natin yung pangalan niya.
So, ayan, ganyan. Dagdagan nyo na para talagang manot yung ano niya, para mabahin na siya. Ako, nakaka, nakakabahin, nakakabahin to. Pero ang bango ng ano, paminta, mga kumare kong tigang. So, eto na po siya, tugang. Tigang. <laughs> So, ito na po siya, mga kumare kong tigang. Anong gagawin natin dito? Ito po muna, ha, mga kumare kong tigang, ay palalaiban po muna natin sa isang kandilang puti, ha, mga kumare kong tigang. Pero kung kayo po may mga kandilang itim na available po sa atin, ha, mga kumare kong tigang, pwede po kayo mag-order niyan sa atin yung mga kandilang itim. O pwede kayo bumili sa mga gilid-gilid ng simbahan. Mas maganda po yun. Pero kung wala naman pong itim, okay lang naman po yung puti. Tapos, yan po palalaiban natin sa kandilang puti o kandilang itim. Hahayaan natin maubos ang kandila. Maganda po kung gagawin natin ito kung full moon. Pasinagan natin sa sinag ng buwan. Pagkatapos, anong gagawin natin dito? Ito po, ha, mga kumare kong tigang, ay ilalagay lamang po muna natin sa ilalim ng ating mga lababo. Lababo yung pong inaagusan ng, ano, ng tubig. Yan. Doon po natin siya ilalagay doon overnight, doon sa ating ilalim ng lababo. Pagkatapos kinabukasan, kinabukasan po, mga kumare kong tigang, ito po ay ating ibabaon na sa lupa. Ibabaon natin ito sa lupa, ha, mga kumare kong tigang. Saan? Kahit saan pong lupa, sa likod bahay po ninyo, wag po sa harapan. Kung wala naman po kayong lupa, ha, mga kumare kong tigang, kasi marahil ay magtatanong kayo paano kung nakatira kami sa mga condo, ganyan, mga city, mga nasa, ano, nasa Saudi. Meron bang lupa sa Saudi? <laughs> May meron naman, ha, mga kumare kong tigang. Kung wala naman po kayong lupa dyan sa lugar po niyo, bawa nasa Manila nga kayo, nasa condo kayo, mga talaga sementado ang lugar niyo, at wala talagang lupa, pwede kayong kumuha po ng paso. Doon nyo ito ililibing o ibabaon sa paso. Yung mga may lupa, yung may halaman. Tapos para kumbaga decoy, para hindi mahalata, tamnan nyo na lang. Tamnan nyo na lang po ng halaman at mas maganda po kung ang itatanim nyo dyan, ha, mga kumare kong tigang, ay yung salay o yung as-is o yung luyang itim. Yan, kung may makuha kayong luyang itim at meron po tayo ngayon dito, meron tayo, ayun, may mga luyang itim tayo ngayon, sumisibol na at pwede kayo maka-order niyan sa atin, ha, mga kumare kong tigang. At yan po ang ating itatanim. Pero halimbawa, kung kayo may malawak naman ang lupain nyo dyan, sa likod bahay po nyo, pwede na doon. At hayaan nyo lamang po siya dyan at makikita nyo talagang yan ay, yung nambubuisit sa inyong yan, titigilan na kayo niyan kapag nag-manifest na po ito. Pero sabi ko nga sa inyo, ha, mga kumare kong tigang, kung ito po yung susubukan nyo gawin, gawin nyo po ito ng one hundred percent na may ano, pananampalataya at yun na nga, dapat po naniniwala po kayo dito. Para talagang mag-manifest siya, ha, mga kumare kong tigang, at makikita nyo, kapag ka nga ito po'y umepekto na sa kanya, ay talaga naman po mababago ng ugali niyan. Lulubayan na kayo niyan, titigilan na kayo niyan, ha, mga kumare kong tigang, yung mga, yan, yung mga kapitbahay niyo, mga walang hiya. Uh-huh. <laughs> <laughs> May mga nagtatanong, pwede ba daw ito sa gamitin sa mga biyanan-biyanan? Yung mga hipag-hipag o yung mga kapatid, pwede. Basta't kung sino po ha, mga kumare kong tigang, yung gumagawa nitong na kasamaan sa inyo, pwede nyo ito itong gawin. Ano naman effect nito? Yun na nga, titigilan nga niya kayo. Hindi naman po sila, kumbaga, ano, yung sasabihin eh, maano ba, yung baka, kasi may nagtatanong nga na, baka daw ito, ano, uh, magkasakit o ganyan. Hindi po, kumbaga sila lang po eh, parang mababalisa lang sila. Yung para lang, kumbaga, matitingar nga sila. At magbabago na yung pananaw nila sa buhay. At yun nga, magbabago na rin yung pakikitungo sa inyo. Kumbaga, babait yan sa inyo. Talaga ba? Halimbawa, yung mga boss nyo, mga supervisor nyo, mga walang hiya, mga strikta, mga toxic. Ganito ang gawin po ninyo. <laughs> Alamin niyo yung birthday niya at yung buong pangalan niya. Isulat nyo sa papel at lagyan nyo ng sili at paminta. Tusukin nyo siya ng karayom at ibaon nyo sa lupa. Oh, gano'n. At hayaan nyo na lang po siya doon, ha, mga kumare kong tigang. At nakikita nyo, ano niya, bantayan nyo yan, abatan nyo yan, pagbabago ang ugali niyan. Ah, uh, tignan niyo buko, oh. Haba talaga eh. <laughs> At doon naman po sa mga nagtatanong ha, mga kumare kong tigang, sa, may mga nagtatanong kasi sa atin tungkol nga sa mga pangontra na magagamit lang ng mga amulet o mga, yan nga, mga, uh, yung mga anti-evil eye na pwede isuot. Yan, available po ngayon ha, mga kumare kong tigang. Ah, ito pala, suot ko pala. Yung ating pong, ito, apoy ng dagat. Yan, suot ko, apoy ng dagat po yan, na parang sili din. Yan, ito po, may sample po tayo dito. Pwede po kayo mag-avail po nito ha, mga kumare kong tigang. Pwede nyo po yung ipendant na ganyan, ang apoy ng dagat o yung ating red coral stone. Yan, meron din po tayo nitong bracelet ha, mga kumare kong tigang, na ipineflex dito. Pero mas maganda po itong mga ganito. Ito kasi yung natural po na talagang coral stones po ito. Yan, yung suot ko, katulad ng suot ko. Apoy ng dagat po ito. Kasi ito po ay talagang yung original talaga na apoy ng dagat o yung coral stone. Ito po, nagbabago po siya ng kulay. Kapag ka merong nanguusog sa inyo, yung nangungontra sa inyo, mapapansin nyo yan. Tapos medyo pakiramdam nyo, parang umiinit siya. Ah, at ito po yung available po ngayon ha, mga kumare ko sa mga gusto po maka-avail po ito, mag-P M po kayo sa akin. At isa pa po, ito pa, suot ko naman pong isa din, pangontra din po ito. Ito po naman yung kahoy ng sinukuang itim. Ito po yung mga sa mga tatanong po ng sinukuang itim, ito po yung ganito lang po siya kaliit. Yan, pwede nyo po isuot, pwede nyo po nang ilagay lang sa bulsa po ninyo, sa mga purses po ninyo, sa bag po ninyo. Kailangan po dala-dala nyo siya lagi. At ang isa pa po, ito isa pangontra pa rin po ito, itong bilog naman po. Ito naman po yung sinukuang pula na ano yung Star of David. Yan, maganda maganda po itong pangontra at at the same time, maganda rin po siyang pampaswerte. Yung pang-akit ng tao, pampaamo ng tao. Yan, Star of David, ito naman po yung sinukuang pula. Available po din ito ha, mga kumare ko tiga, sa mga gusto po maka-order po nito, mag-P M po kayo sa akin. At naku, ako'y naloka dito sa, <laughs> dito sa isang nating video na napakarami po nagtanong tungkol po doon sa sangkap na ginawa natin, no isa po nating na ritual.
Nako, eto. Ano ba daw po yung clove? Nako naman, clove lang. Hindi pa alam ang clove. Ito po ang clove, ha, mga kumare kong tigang. O, ipe-flex sa inyo. Ayan po ang clove o klobabo. Klobabo po, kloboba. Klobabo. Clove, ito po yun. Kasi ang clove po ay, inano ko po yan, ginugol ko po yan. Isa po siyang klase po ng bulaklak, ng parang bulaklak siya ng evergreen plant. Bulaklak po yan, buds po siya, flower buds po siya na pinatuyo. Ayan o, ganyan po ang, ano, tingnan nyo na. Oh, sa mga nagtatanong, ito po ang clove. Nako, napakarami talaga nagtatanong. Hindi kilala ang clove? Kasi alam niyo po ba, hamak marik, hmm, nako, napakabango. Ang clove ay isang napaka-powerful na sangkap yan. Gamit din po ito sa, sa panggamot. Halimbawa, kayo po yung may mataas ang cholesterol po ninyo, mataas ang B P nyo, yung high blood nyo, high blood, yung dugo nyo. <laughs> Mas mataas po yung mga uric acid po ninyo. Ito po, napaka-powerful po ito na antioxidant. Ang gawin nyo, magpakulo lang kayo nito. Ito, oh. <clears throat> Ano to? Cinnamon bark o cinnamon stick. Magpakulo kayo ng isang gantong cinnamon stick sa isang litrong tubig. Lagyan nyo ng ganyan karami na ano. Kahit mga konti lang, kahit mga sampung pirasong clove lang, kasi matapang kasi ito eh. Pakuluan nyo yan sa ano lang, yung uh, slow fire lang, yung mahinang apoy lang. Tapos kapag ka, mga ten to fifteen minutes, iinumin nyo yan, pigaan nyo ng kalamansi. Napaka-powerful po na sa katawan. Pang-cleanse po sa katawan po natin. Pero ito nga po ating mga cloves ay napakainam din po itong pampaswerte at pangontra sa mga negativities. So ito po yun na mga kumare ko. Tingnan ako na marami talaga nabaliw sa ano, sa clove. Ayan po ang clove. Ito po, ganito. May mga nabibili pong mga ganyan na clove. O, yan po ang clove. O, tingnan nyo. O, pinagduduldulan ko na sa camera ha. Baka sabihin nyo naman, hindi nyo pa alam yung clove. Ito po ang clove. Mamaya po ako po magla-live at ito po ang ating i-discuss kung ano po yung mga iba't ibang mga gamit ng cloves at kung saan natin pwede siyang gamitin na pampaswerte. Talaga ba? Gagawa tayo ng live mamaya ha, mga kumare ko, after itong video natin na ito. Oh, so ito po, at sa mga gusto po mag-avail ha, mga kumare ko, available pa rin po yung mga pampaswerte natin katulad po itong ating napaka-powerful po na ito. Yung ating mutya ng Corazon de Jesus. Yan, ito po ha, mga kumare ko, nako. Ang dami pa pong nagpapareserve nito, pero ngayon lang po dumating kasi yung mga stocks natin ito. So available na po siya sa magsubo maka-avail na nung ating mutya ng Corazon de Jesus. Ito na po, dumating na po yung mga stocks natin. Pwede na po kayo mag-place ng order po ninyo. O, di ba ga? So yan po ha, mga kumare ko, subukan nyo po ito, ang ating napakainam at napaka-epektibong pangontra sa mga negativities na yan nagawa po ng tao. Kayo po, yun nga, minabaldisyon, sinusumpa kayo, kinukontra lagi kayo ng mga tao sa paligid po ninyo. Ito ang subukan po ninyo at makikita nyo, nako, babait yan sa inyo. Talaga ba? <laughs> O, so po mga kumare ko, sana po may napunta mga, mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing kamalasan na yan. And with that, mga kumare ko, keep safe and God bless. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel. I know you like it and don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare ko, tiga.